Mga kalaportski. Ayan, nakita nyo na naman itong pagmumukhang ito mga idol. So ayan, good morning mga kalaportski. So ayan, for today's video mga kalaportski ay ipapakita ko sa inyo yung dalawang warriors na ililipad natin mga kalapatids. So maglilipad tayo ulit mga idol ng dalawang warriors natin para sa Christmas race ng ating club dito sa Occidental Mindoro mga kalapatids. So nag-register tayo ng dalawang ibon para sa Christmas Funrace, which is the Baka Cup ng One Oxy mga kalapatids. So ayan, mayroon tayong malupit at pogi-poging bisita, si Manong Ruel. So ayan mga kalapatids, mga kalapatids, bago natin simulan itong video na to, intro muna tayo mga kalapatids. Pero bago ako mag-intro, subscribe nyo muna ako mga idol sa aking channel. Ayan, hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ni KALAFORTZKYLOFT T V. So let's go, intro na. Bye bye.
Hey. Let's go. Freedom.
Ayan mga Kalaportski, tara! Silipin na natin yung ating ibon, baka silipin pa ng iba. So ayan mga Kalaportski, oh, yung batang panshir. Shoutout ka, Boy Justin. Mal- malungkot mga idol ng batang panshir, nadali ng limbas yung ibon niya kahapon. Ayun mga idol, oh, ang mga ibon niya. Ayan mga kalapatids. Yun ang kanyang mga ibon, maghapon nandiyan sa taas ng bubong. <laughs> Binira ng limbas kahapon mga idol. Mismong sa bubong tinira, dinakot. Ganun katindi ang limbas dito mga idol. So ayan mga kalapatids, ang ating mga breeder na naka-stock na gagamitin natin ngayong season. So pag nag-breeding tayo, kukunin na natin yan. Pag nagsimula na tayo mag-breed, dyan lang muna sila sa init at ulan. At ito nga pala mga kalapatids, balikan natin yung pinaka main ng ating video. Yung ating dalawang ibon mga idol na isasampa sa One Oxy Baka Cup. Ayan mga kalapatids, tingnan natin kung ano magiging resulta ng ating mga ibon na to na ililipad. Ito ang unang ibon mga kalapatids na ilalaro natin. Ayan, tingnan nyo naman ang kondisyon mga idol. Alagang Fortzky Power Probiotics lang yan, pero kita nyo may pondo. Nakapondo ang dibdib mga idol. Ayan, ganda. Wala mga kalapatids. Ayan ang ating panglipad. Alright. Ito ang unang ibon na ilalaro natin mga idol. So nakaregister na to. Hindi muna tayo magbibigay ng pangalan mga kalapatids.
Kapag nanalo na lang bago natin pangalanan, dahil nga maalat mga kalapatids kapag may pangalan, minamalas agad. So hayaan muna natin silang mag-enjoy sa kanilang liparan mga kalaportski. So tara, silipin natin sila mga kalaportski, baka silipin pa ng iba. Eto pa ang isa mga idol. Yan, yung may kalabing-labing na. So may pares tong isa, yung isa ay wala mga idol. Hindi pa nagpapapares, pero ito medyo maagang nagnilande. Ayan. So ililipad natin yan mga kalapatids. Naka-register na rin yan para sa One Oxy Baka Cup. Let's go mga idol. Pasilip na natin mga kalapatids yung ating dalawang ibon na naka-registered para sa Baka Cup ng One Oxy. Ayan mga kalapatids, sana maging ginto rin to pag kinarira natin. Magbigay sana ng karangalan mga kalapatids. Ayan. Ito yung unang ibon mga idol, subukan natin tong ating mga dan. Tawid dagat ang liliparan na to mga kalapatids, di natin sila isasali. Ayan. Naka-register na to mga kalapatids. So magkapatid ang ililipad natin para malaman natin kung hanggang saan nila kakayanin ang magkapatid. Hanggang Bulacan mga kalapatids ang karera. So sana pala rin tayo makapagpatawid uli ng dagat mga idol. So prepare natin to. Good luck. Ayan, pasilip lang mga kalapatids sa ating mga ililipad ngayong Christmas Funrace ng One Oxy Club. Unang club mga kalapatids, unang palaro sa club na lalaroan natin. Alright. Gandang ibon mga kalapatids, sana maging maganda ang resulta. Tapos yung isa pa, syempre mga kalapatids, papakita natin. Alright, dito ka. Eto mga kalapatids, yung isa. Yan, dan din, pero hindi siya masyadong maraming puti. Oh, ayan. Full save to mga idol, magkapatid. Ayan, parehas dan. So all goods naman ang katawan mga idol. Alright mga kalapatids. Good luck sa magiging lipad ng ating dalawang warriors. So abangan nyo na lang mga kalapatids. Mag-upload tayo ng lipad nila sa ating YouTube channel. Gulong man or kung ano man ang abutin natin, mag-upload tayo mga idol. Let's go. Ayan. Good luck sa ating dalawang ginto. Sana makaginto tayo ngayong Christmas race mga idol. Let's go. Patawa tayo at tayo ay magpapa-training mga kalapatids. Bye bye. Happy flying sa lahat.